Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Linggo ng umaga ngayon. Happy Sunday po sa inyong lahat. Uh, mag-aalmusal na ako para magsimba. Pero nagluluto muna ako ng ayan, nilagang kalabasa para sa aking mga alagang aso. Ihahalo ko to sa dog food nila. Luto na yung ating nilagang kalabasa. Nilaga lang yan. Patayin ko na siya. Magsisimba kasi ako ngayon. Pagdating ko, malamig na yan. Magluluto ako ngayon ng ribs. Pero hindi ito sinabawan. Uh, nagsimba ako kaninang umaga. Alas sais trenta man yung simba na pinupuntahan ko. Tapos pagpa-uwi ko, diretso pamalengke na. May mga bibilhin pa sana ako kaso nagmamadali na ako kasi magpapakain ng aso. Tapos magpupunta pa ako dun sa kabilang bahay dahil meron nagtatrabaho dun. Medyo malalaki yung pagkahiwa niya, oh. Gaganunin ko. Tanggalin ko para medyo maliit. Hugasan ko muna ito kasi ibabad ko dahil pagkababad ko nito, pupunta ako dun sa Banana Hills para dalhin yung merienda ng mga nang gumagawa doon. Isa lang yung gumagawa doon. Gumagawa siya ng kisame. Patapos na yung kisame ngayon. Yung design na lang ng kisame ang ginagawa niya. Kaya ayaw na niya ng may katulong dahil kaya naman daw niya. At ito na yung ating ribs. Wow! Luto na to. Mm. Tikman na natin. Mm. Sauce pa lang, ulam na. Andito na yung washing namin na pinaayos. Ginamit na ito. Nasira kasi yung timer nito. Tapos, kailangan pala daw palitan ito. Tapos, sabi ko sa gumagawa, gusto ko sana papalitan ito. Sabi niya, uh, hindi daw siya nagre-recommenda na uh, palitan yung ganito kasi mabilis daw masira. Kahit pa daw dun sa Samsung bilihin. Tumatagal lang daw ng dalawang buwan o kaya tatlong buwan. Marami na daw siyang inayos na ganitong washing machine pero hindi daw nagtatagal. Tapos mahal daw. Kasi pag binili mo daw yan, yung buong ganyan, pumapatak daw siya na six thousand. Tapos wala pa daw yung sa labor dyan. Sabi ko, ang mahal naman. Bibili na lang ako ng bago kasi magkano ang idadagdag ko na lang pagbago. Tapos sabi niya, kung gusto mo, i-manual na lang natin. Tinanong ko siya kung magkano yung babayaran pag manual. Ah, prenisyuhan niya ako ng tatlong libo. Okay na rin yung tatlong libo kasi maganda pa naman. Sabi nga niya, sayang, sayang daw nito kasi maganda pa yung makina niya. Kaya pinamanual ko na lang. Nakakabit pa rin naman sa gripo yung hose nito. Oh. Kaya hindi ako magbubuhat-buhat ng tubig. Kaso nga lang kailangan bantayan. May power din siya, oh. Ito yung power niya. Yung power dito, di na yan gumagana. Lahat yan, di na gumagana. Ito rin yung pag magwa-washing ka, ito yung pipihitin mo. Tapos ito sa dryer at saka sa drain. Tapos dito naman pag magda-dryer na. On, tapos off. Kailangan bago pihitin, naka-on siya. At saka yung drain niya, kailangan laging naka-on. Ganun. Okay rin naman itong ganito kasi dati may nasira din akong ganitong washing machine. Tapos inayos din niya yun. Manual din ang ginawa niya. Tapos dinala ko yun sa Bicol. Pinadala ko sa tatay ko kasi malaki din yung washing machine na yun. Tapos nung umuwi kami nung July, yung washing machine na yun ay ayos pa. Pinagawa ko yun wala pang pandemic. Kaya okay rin naman ito. Sayang pagpapalitan natin. Tapos maganda pa yung washing machine na to. Pag masira na lang ito, saka na ako bibili. Para yung pambili natin ng pera na para sa washing, pwede natin magamit sa ibang bagay. Lalo na ngayon na nagpapagawa pa kami ng bahay, kailangan namin yung pera na yun para sa pagpagawa, sa mga materyales, at saka sa pambayad sa nagtatrabaho. Dito tayo ngayon sa bahay namin, yung mga upuan, tinakpan ko muna ng mga kortina na di na ginagamit. Ayan, kasi may ginagawa dito.
Andito na ito yung mga tiles na gagamitin dun sa third floor. Kompleto na yung tiles na yan gagamitin para sa third floor. Pagkatapos ng kisame, maglalagay na kami ng railings. Yung pagkagawa nga dito, ayan o, gumagalaw, hindi magandang pagkagawa. Maalikabok. Tapos lalagyan na dito. Nagawa na din yung uh, hagdan na tiles na papuntang third floor. Ito yung kulay ng ating tiles. Gusto ko gray. Ayan, nagkikisame sila dito. Ginagawa na yung kisame dito sa third floor. Kaya malapit na rin tumatapos.
Andito rin yung iba pang tiles na
Pagkatapos nitong kisame, itatiles muna itong kwarto ni Rhea, tapos yung sa labas, bago kami magta-tiles dito sa terrace.
Dito, inumpisahan na din yung pagkisame. Yung mga gilid na lang yung wala.
Kasi dito, kasi sa terrace, dito magwi-welding ng railings para sa hagdan. Kailangan ma-welding muna yung railings bago i-tiles yung sa terrace para hindi magkaroon ng spot yung mga tiles. Kasi nangyari na yan dati doon sa may apartment na nag-welding sila sa loob, nilagyan nila ng mga karton yun. Tapos meron pa rin spot yung mga uh, tiles, nagkaroon sila ng parang sunog. Kaya yun ang iniiwasan namin. Dito naman, ito yung ating kisame, hindi pa talaga tapos. Ito, tapos yung sa gilid kasi may design yan. Lalagyan yata ng ilaw yan. Di ko alam kung anong design yan. Sabi naman sa akin ang nagagawa, ah, bukas daw tapos na yan. Kaya titingnan natin kung matatapos nga bukas para maumpisahan na yung pag-tiles dito sa third floor at saka mabuilding na yung uh, mga railings para magkaroon na ito ng skim coat, lalagyan ng skim coat, tapos mga cabinet, tapos pintura na. Magluto tayo ng merienda. Kagagaling ko lang sa Banana Hills. Alas tres na pero okay lang kasi late na rin na nananghalian yung anak ko. Magagawa ako ng turon. Luto na naman tayo. Pag walang pasok, kain lang ng kain. Ang lalaki ng saging, oh. thirty yung kilo nito.
Si Rhea, umalis siya, pumunta ng S M. Tapos, wala siyang dalang payong. Ang ano pa naman ang kalangitan, madilim, parang uulan. Sabi nung nagbibinta, hindi daw to kinalburo na saging. four, eight. Gawin kong sampu yung aming turon. one, two, three, four, five. Ayan, tama na yan. Bumili ako ng tatlong, tatlong ano yun? Tanda. Tatlong tanda ng wrapper. Kasi pag, tapos ilalagay ko lang sa freezer yung natira para pag gusto ko magturon, meron akong magagamit. Nung nakaraan, lagi akong may ganito, kaso naubos na. Tapos, pag nagpunta ako ng palengke, nagmamadali. Pag may ano ka kasi, tindahan, o kaya may negosyo ka, parang yung oras mo pag lumalabas ka, parang ang ikli-ikli, parang bilang na bilang. Kailangan mo magmadali kasi iniisip mo na magbukas. Sampung piraso lang yung aking babalutin. Buti maganda to, oh, na pagkagawa. Minsan kasi yung ano nila, mga gawa nila, ang hirap anuhin, ang hirap paghiwalayin. Ito maganda to, yung maganda yung pagkagawa nito kasi hindi siya mahirap paghiwalayin. Mm. Saglit lang. Ihiwa-hiwalayin ko muna to bago ko ilagay sa freezer kasi pag nilagay na to sa freezer, titigas na to. Pag nilabas mo, hiwa-hiwalay na sila. At andito na tayo sa aming kawali na mas matanda pa to kay Rhea. Dito tayo magpiprito ng ating turon. Ito yung turon, oh.
At yan ang ating turon. Ito na yung ating turon. May naluto na ako, ayan. Apat na piraso. Tapos, eto, may tatlo pa. Meron pa tayong lulutuin. Ayan. Dahan-dahan lang yung apoy para maluto yung saging.